Oh my gulay. Look, may papaya, guys. Ano to? Namumulaklak na, guys. Oh. Dahil siguro tag-init. Yung maliit kong papaya ay namulaklak na. Yan din yung aking ano, pinya.
Initin mo. Initin mo, Ruel.
Buyo.
Oo. Yun lang, hindi napupusa. Yung iba sa Ito, makakain na kami ng tuta ulit.
Tuta!
Oh, yes.
Nako. Nako, nako.
Di ba ayaw ko ng pusa?
Ah, bakit daw yung mga Pilipino hindi umaasenso? Kasi pag umaangat-angat daw ng konting angat, bumibili daw ng mga asong sosyal. <laughs>
Ibigay lang to.
Mahal yan, my gosh.
Ibigay lang to kay Dinding, <laughs> classmate ko.
Tapos, tapos sabi pa nung mayamang negosyante, yung mga Pilipino daw, yung talagang mus-, yung mga karamihan sa Pilipino, kaya daw mga hindi umasenso. <laughs> Pag may pera-pera daw, todo alahas. Hindi, pag lumabas daw, todo alahas. Pag uwi daw ng bahay, as in, barong-barong daw talaga. <laughs> Kasi, hindi, sabi niya nga, yung mga karamihan daw sa mga Pilipino, kaya hindi umasenso, pag nag-angat-angat daw ng konti yung buhay, actually, maraming kokontra dito sa vlogs kong to, guys. Pero isang negosyante lang naman na nag-share nito at na, napanood ko, guys, na ano daw, yung mga Pilipino daw, pag umangat-angat ng konti, bibili daw ng asong mamahalin, yung sosyal na aso ba? Ah, magkano ba ang maintenance doon, guys? Ayan, para masabing sosyal ka, bumili ka ng aso. Yung asong sosyal, guys. Ah. And second daw, guys, yung mga, yung mga Filipino na nagfi-feeling sosyal, dala-dala daw ang mga aso sa mall.
<laughs> Yung mga mabalahibong aso.
Ah, yung mga balahibong aso dala-dala daw sa mall. O, wag magsas-, wag masasaktan yung tinatamaan. Kasi napanood ko lang naman to, guys. Isang komento ng isang komento ng isang mayamang negosyante. Ano daw?
Sa damo-damo ng kuko. Ay, nagbibigay sa'yo.
O, todo alahas daw. <laughs> Todo alahas daw. Tapos pag uwi daw sa bahay, ang gulo-gulo ng bahay, ang liit, ah, sobra. Halos nasa ilalim pa daw ng ano, nasa ilalim pa daw ng tulay nakatira, and then nakatira sa ilalim ng tulay. Pero pag lumabas, guys, hindi mo halata na ganun kahirap ang buhay niya, guys.
Ay, sarap mag-
Kasi todo alahas siya, may karga-kargang aso. Ganun daw, guys, yung mga mindset ng karamihan sa mga Filipino. Ah, pero guys, hindi ako kasama doon. Yan ang sigurado ako. Dahil wala akong aso. <laughs>
Wala kang bili.
Wala akong pambili, wala rin akong aso. At wala rin nagbibigay sa akin ng aso. Pero kung bibigyan niyo ako ng aso, aalagaan ko at mamahalin ko naman, guys.
Gusto ko yung isa na ibibigay sa amin sa'yo.
Mm.
Kasi dalawa la dapat. Laki talaga yung aso.
Ah, di pa pig, ngayon na, ano, ngayon na December.
O, hingin mo yung dalawa, bigay mo sa akin para
Ngayon na December kasi ano, bubutason daw ko. Tinignan ni Bimbim kagabi, ito oh. Uy, yan lang sa may Bundok lang.
Saan nga lugar? Anong klase ng aso?
Eh, ewan ko anong klaseng asuha man ito kay Bimbim.
paghing.
Puro balahibo man.
Ito nga guys, naninilapya si kuya. Yan. Dito ang daming tilapia. Totoo naman yung kasabihan guys, di ba? Pag masipag ka, hindi ka magugutom. Pag madiskarte ka, aangat ka. Ganun lang ang kalakaran ng buhay guys. Sabi nga nila, kanya-kanyang sipa para mabuhay. Ngayon, kung ano ang iyong diskarte na ginawa, para sa'yo din yon.